96.9% sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational
So yo, what's up guys? Welcome back po sa panibago nating video at panibagong tutorial ang gagawin natin ngayon. So para ito sa mga nasa ibang bansa at meron kayong kapamilya na nasa Pilipinas. So like me, nasa Japan po ako. So merong referral campaign or free 3,000 Japanese yen itong pinamimigay ni PayForex. So kailangan naka-sign up kayo sa referral link na ibibigay ko sa description or sa comment below. So pagkatapos natin i-press yung sign up, so maglalagay ka lang ng email address or mobile number. So kahit saan po dyan sa dalawa. So make sure nakapag-accept kayo and then mag-send ng PIN code itong si PayForex sa inyong Gmail. So pupunta ka lang sa iyong Gmail and then punta sa inbox and then kukunin po natin yung PIN code na pinag-send nila. So yan po. And then i-type po natin dito. So pwede pong mobile number sa Japan ilalagay natin. And then ilagay natin yung password. So make sure matandaan nyo po yung password nyo. And then click natin yung next. Ayan. So after that, pipindutin natin yung activate account. So meron na tayong 3,000. Nakikita nyo dito sa gilid. Ayan. So meron na tayong 3,000 Japanese yen. So hindi ko alam kung ilan yung ibibigay sa ibang bansa. Pero dito sa Japan, ang ipinamimigay ni PayForex ay 3,000 Japanese yen. So malaking halaga na po yan. And then yung account type natin is individual. Ayan po. Then nationality, at Philippines kung ikaw ay taga Pilipinas ka man. Ayan. Then yung full name natin, ilalagay natin dyan. And then yung purpose of remittance, living expenses. Ayan, so fill upan nyo lang po yung estimated natin dito. Ayan, so pinakababa. So self-employed or kung ano mga trabaho mo. Then Facebook ID, yung sa Facebook profile natin guys, yung link, i-copy lang po natin. And then yung birthday natin. Then click natin yung next. So next naman is yung security question. So tandaan niyo po yun guys, huwag niyong kalimutan. Then after that, submit identity, confirmation documents. So dito na po tayo yung upload documents. Recommend nila yung residence card at saka my number or alien card. So kung ikaw ay nasa Japan. So yan po guys, yung front back. Kailangan nyo po picturean yung front at saka back ng iyong residence card or alien card. Ayan. So upload po natin yan. Then pagkatapos mag-upload, i-check natin yung completed, ayan, sa baba. So after niyo po ma-upload yung residence at saka my number, so maghihintay lang po tayo ng ilang araw. So dito po guys, meron tayong tinatawag nila mabilisang pag-activate ng iyong account. So kukunin po natin yung free na 200 coins dito sa PayForex na website or sa apps. So dito, 200 coins, pindutin natin yan. Ayan. So get now para makuha natin yung 200 coin na free. Ayan. So na-earn na po natin yan. So kapag nag-download ka din po ng apps, another po na free coin. So magagamit po natin yung coin dyan. So dito guys, speedy account activation review. Pindutin natin yan. Ayan. So may nakuha tayong 200 free coin. So submit application. So ibig sabihin, mapapabilis po yung pagre-review nila sa ating account kasi nagbayad tayo ng 200 coin. So check status. So hintayin po natin yan ng ilang araw bago nila i-approve yung account natin. So free 3000 Japanese yen po yan. So pwede pa po kayong humabol dyan. So sign up na.